Senti ako for us.
Ah, that's our song.
Yung itaga mo sa...
Tila hindi napigilan ni It's Showtime host Karylle Yuzon ang kanyang emosyon sa inihatol na twelve-day suspension ng M T R C B sa It's Showtime. Sa opening pa nga lang ng It's Showtime ay kapansin-pansin na ang malungkot na aura ni Karylle. Dagdag pa dito ang naiiyak na mukha ni Karylle habang kumakanta ang kanilang guest na si Jireh Lim. Samantala, nang matapos na ang pag-awit ng nasabing singer ay ipinaliwanag ni Karylle kung bakit siya emosyonal sa inihandog na awit ni Jireh Lim. Ayon kay Karylle, umiyak ako, nakakasenti mood pala yung haranahin ka ni Jireh Lim. Thank you, ang sarap sa pakiramdam, nakakasenti mode. Ibinahagi din ni Karylle sa madlang people na malaking part ng It's Showtime si Jireh Lim. Dahil lagi nilang pinapatugtog noon ng It's Showtime ang kanta nito na Buko. Pagkukwento pa ni Karylle, tsaka yung kanta na yon nowadays, itaga mo sa bato, dumaan man ang maraming Pasko, ang sarap kasi, yun yung naging promise natin sa isa't isa, yung itaga mo sa bato. Sa kabilang banda ay hindi pa dito natapos ang pagiging malungkot ni Karylle Yuzon. Dahil sa segment Aram Panalo ay binalikan ni Vice Ganda ang pagkanta ni Jireh Lim ng Buko sa It's Showtime. Dahilan para maalala ito ulit ni Karylle. Ayon pa kay Karylle, super nakakasenti. Dito nga ay nagtanong si Vice Ganda kung bakit ito umiyak hanggang sa ipaalala ni Jugs na theme song ito ng Vice Reel nang nagsisimula pa lamang ang It's Showtime. Sa pagkakataon nga na iyon ay lumapit si Vice Ganda kay Karylle para ito ay yakapin. Gayunpaman ay labis na naiintindihan ng madlang people ang pagiging malungkot ni Karylle kanina sa It's Showtime. Kung matatandaan kasi ay si Karylle ang pinaka-emosyonal na host ng It's Showtime tuwing nagkakaroon ng mabigat na pinagdadaanan ang nasabing noontime show. Dahil naman sa eksena na ito ni Karylle kanina sa It's Showtime ay agad na hiniling ng madlang people na malampasan ng mga It's Showtime host ang kanilang kinaharap na problema ngayon.